Isa sa mga tungkuling ginagampanan ng Department of Trade and Industry ng Autonomous Region in Muslim Mindanao o DTI-ARMM ay ang mabigyan ng proteksyon ng interes ng bawat mamimili o consumers na tumatangkilik sa mga produktong ibinebenta sa mga pamilihan ng rehiyon. Bilang pagtugon sa tungkuling ito, naglunsad ng iba't ibang mga programa ang DTI-ARMM upang mapalawig pa ang pagbibigay ng impormasyon tungkol sa karapatan ng isang mamimili. Ilan dito ay ang radio program na pinamagatang Kaagapay sa Hanapbuhay, quarterly publication na tinawag na Spectrum, at ang taunang forum na tumatalakay sa consumer rights and responsibilities kasama ang business sector ng rehiyon. Ayon pa kay DTI-ARMM Assistant Secretary Abubakar Datumanong, sa ilalim ng Republic Act No. 7394 o Consumer Act of the Philippines na naisabatas noong July 15, 1992, nakasaad dito ang walong basic consumer rights. Una na dito ay ang right to basic needs. Bilang consumer, tayo ay may karapatan sa sapat na pagkain, pananamit, masisilungan, pangangalagang pangkalusugan, edukasyon at kalinisan upang mabuhay. Dahil dito, makakaasa tayo na mayroong abot kayang halaga at dekalidad ng mga basic goods sa merkado. Pangalawa ay ang right to safety. Kinakailangan may maayos na label ang isang produkto na nagsasaad ng tamang paraan kung papaano ito gamitin at malaman ang mga precautions at warning signs nito upang maiwasan ang panganib sa kalusugan. Pangatlo, right to information. Ito ay ang karapatan laban sa mga mapanlinlang na mga patalastas o etiketa. Kung kaya't dapat malaman ng isang consumer ang tamang impormasyon ng isang produkto upang makapamili ng wasto. Pang-apat ay ang right to choose. Bawat consumer ay nararapat na mabigyan ng dekalidad ng mga produkto at serbisyo na mapagpipilian. Panglima ay ang right to representation. Karapatan natin na makatiyak na ang kapakanan natin bilang mamimili ay lubusang isasaalang-alang sa paggawa at pagpapatupad ng anumang patakaran ng pamahalaan. Pang-anim ito ay ang right to redress. Ito ay ang nagbibigay ng proteksyon at compensation laban sa mababang uri ng paninda o serbisyo. Pangpito ay ang right to consumer education o karapatan para sa sapat na kaalaman tungkol sa mga consumer-related issues mula sa mga sektor ng pamahalaan, business at consumer. At ang pangwalo ay ang right to healthy environment. Karapatan nating mabuhay at magtrabaho sa ligtas at malinis na mundong magpapahintulot ng marangal at malinis na pamumuhay.
Ang mga karapatang ito ay pinagtitibay ng DTI para sa kapakanan ng mamamayan ng ARMM.
Very essence of being a consumer is to be very vigilant. They have to know their rights and they have to know where to address their grievances.
Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working ARMM Government.